Na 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 na. Nararamdaman ay wala na, mga kamay namamaga pa, nakahiga lagi sa kama, iwas kami lagi sa mga drama. Nararamdaman ay wala na, mga kamay namamaga pa, nakahiga lagi sa kama, iwas kami lagi sa mga drama. Iwas lagi lang sa drama, puso lagi ang aking sandata, pero di maiwasan humilata, kumikilos para bang binata, pero yan ang pinaka-iwasan. Nakatutok para di maiwanan, pinipili ang mga kaibigan, kaya mag-isa lang paminsan-minsan. Tanong ko ay kaya pa ba, kaya ko ba sa iba sumabay? Nakapikit na pero nakahanda, san man magpunta ay sumasakay. Daming nawala, kailan kaya babawi? Sabi ko naman na ayoko ng kahati, ayaw ng tuwid, gusto na binabali. Pokus lang ulit, seryoso na palagi. Nararamdaman ay wala na, mga kamay namamaga pa, nakahiga lagi sa kama, iwas kami lagi sa mga drama. Nararamdaman ay wala na, mga kamay namamaga pa, nakahiga lagi sa kama, iwas kami lagi sa mga drama. Kada gising ko ay parang walang pakiramdam at di ko alam ang mga sinabi na pupuntahan sa akin ay dati naguguluhan. Siguro kailangan manahimik, sinusulit kahit pa ilang ulit. Nasa isip ay sana manatili, gumuguhit sa papel ay pumupunit. Walang ideya kung bakit ganto, ayaw ko ng mema sa sarili ko. Pag merong gusto lagi tinatakbo, meron ng bungang binabato. Daming nawala, kailan kaya babawi? Sabi ko naman ayoko ng kahati, ayaw ng tuwid, gusto na binabali. Pokus lang ulit, seryoso na palagi. Nararamdaman ay wala na, mga kamay namamaga pa, nakahiga lagi sa kama, iwas kami lagi sa mga drama. Nararamdaman ay wala na, mga kamay namamaga pa, nakahiga lagi sa kama, iwas kami lagi sa mga drama.